Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kontribusyon ng Toyota Motor Corporation sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Kasama na rito ang pagbibigay ng kumpanya ng trabaho sa maraming Pilipino. Magbabalita si Alan Francisco. Rise and Shine, Alan.
Mahigit 2 dekada nang nagtatrabaho sa Toyota Motors Corporation sa Santa Rosa, Laguna si Dennis.
Sa 26 years na, maayos naman ang kumpanya na nakakapag-provide sa amin, pati kami nakakapag-provide sa pamilya namin. Sapat na pagkain, edukasyon para sa mga bata.
Ang gaya ni Dennis ay isa lang sa maraming Pilipino na nabigyan at patuloy na binibigyan ng trabaho ng Japanese company na ito. At ito ang ipinagpapasalamat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nang bumisita siya kahapon sa planta ng Toyota dahil sa pagbibigay ng trabaho sa mga Pilipino.
Makita mo ang magandang yung mga tao natin, our Filipino employees who have come to work with Toyota are very highly trained, are also extremely steeped in the Japanese culture of production, which is very important because they have shown themselves to be one of the most, if not the most efficient, and when it comes to manufacturing and high volume production of products.
Kinilala ni President Marcos ang kontribusyon ng Toyota sa ekonomiya at pag-unlad ng Pilipinas.
Kaya we are very lucky to have as a partner the Toyota <laughs> Motor Corporation, and of course all of those. The chairman has come all the way from Japan to help us celebrate, and we are all very happy to see him here. At hindi lamang yung pag-celebrate, it not only to celebrate the many years of Toyota Motor Company here in the Philippines, but also to look to new beginnings. Dahil nga, because we are always talking about the transformation of the economy, we have always seen Toyota as being an important partner in everything, in our development in the Philippines, and now, especially in these difficult times, these are the partnerships that I am certain will be of benefit not only to the Philippines, but also to Toyota and even for our partners in Japan.
35 mga sasakyan din mula sa Toyota ang ibinigay sa pamahalaan. Nag-ikot din ang Pangulo sa planta kasama ang mga opisyal ng Toyota. Dito ay ipinakita kung paano ginagawa ang kanilang mga sasakyan. Ngayong buwan ay ipinagdiriwang ng Toyota ang kanilang 35 anibersaryo rito sa Pilipinas. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.